Ito. Ito nga pala ang daan ng tuktok. Sama natin. Okay, malapit na. Napapit again bang? Yun, oh, ang ganda ng view. Tara.
Na, gunita na, gunita na. Bye-bye.
May bahay pa. Lapit na. Mga idol, nakikita na namin yung ano, malaking puno. Okay, dito na. Lapit na tayo. Uy! May bahay. Ano? Yan, baboy kani. May sanlay kani, agyanan sa kanila Wilmar. Tara. Pila. Dito na kami. May madadaanan pa tayo dito, malaking bato. Okay, mali, aray. Upit na gani ba? No, kana last na puno na lang. Uy, dala daw ninyo. Yan na, yan na, yung malaking puno na yan. Last. Okay. Date na lang pag sa gitna na ng tuktok. Ito na malaking puno. Yung tuktok yan. Loob yan, ay. Ganda ng view.
Malugaw ta.
Tara, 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 sa tuktok na. Bye-bye.